Mukhang hindi pa nga natapos mga idol ang magandang off-season ng team ng Los Angeles Lakers. Dahil mga idol, etong si Jarred Vanderbilt nag-sign na nga mga idol ng four-year contract extension sa team ng L A Lakers. Hanggang twenty twenty-eight, etong si Jarred Vanderbilt ay magsusuot nga ng Lakers jersey. And well mga idol, ito nga daw deal na ito ay fully guaranteed, meaning yung forty-eight million na kanyang pinirmahan ay kanyang matatanggap ng buong buo. At mga idol, sa fourth year nga daw ay may player option itong si Vando. So halos twelve million per year ang sasahurin ni Jarred Vanderbilt mga idol. At ito nga ay kinatuwa ng maraming Lakers fans. Isa sa mga key pieces nga daw nila kung bakit nagkaroon sila ng malaking turnaround from last season. Isa nga daw si Vando mga idol sa mga very underrated nga na player ng team ng L A Lakers nang dahil yung kanyang impact sa laban ay hindi nakikita sa statistics. Kailangan mo talagang panoorin mga idol at suriin. Kaya naman maintindihan natin kung bakit may mixed reaction ang mga N B A fans dito sa balitang ito. Yung mga Lakers fans mga idol, of course masaya sila. Another glorious morning in Lakerland nga daw. Good morning world, sabi ng Lakers Guru. At sabi naman dito mga idol ay no offensive game nga daw itong si Vando, pero twelve million ang kanyang sasahurin. Maraming ang nagsasabi mga idol na mga N B A fans from other N B A fan bases na ito nga daw si Jarred Vanderbilt ay overpaid matapos ng kanyang contract extension na ito. Masyado nga daw mataas ito mga idol para sa isang player na zero nga daw on offense. At mga idol, yung iba naman ay nagsasabi nga ng positibo kung saan sinabi ng isa good value nga daw for both sides itong contract extension na to. Pero personally nga mga idol, sa aking palagay, itong contract extension ni Jarred Vanderbilt ay medyo mura pa nga para sa kanya talagang nadadala sa basketball game. Nasubaybayan ko mga idol itong si Vando nung siya'y unang maglaro sa team ng Los Angeles Lakers at talaga namang grabing impact ang kanyang naidadala sa team ng Los Angeles Lakers. For example na lang mga idol, nung nagharap nga ang team ng Dallas Mavericks at Los Angeles Lakers sa bahay ng Dallas, kung saan sa first half noon ang team ng Los Angeles Lakers ay down yata by fifteen to twenty points. Pero pagpasok nga ng second half, pagpasok ng third quarter ay sunod-sunod na defensive plays ang ginawa ni Jarred Vanderbilt mga idol na yun nga ang nag-spark ng grabing comeback ng team ng L A Lakers na nagresulta ang mga idol ng kanilang pagkapanalo pa. At yun mga idol, yung mga maliliit na bagay na hindi masyadong napapansin na minsan nga ay talagang na-overlook ng maraming fans.
And to sum it all up nga mga idol ay itong deal na ito ay talagang napakaganda sa team ng Los Angeles Lakers, pati na rin kay Jarred Vanderbilt. Mura ito mga idol kumpara sa value na naidadala ni Vando, and then itong si Vando may opportunity nga na ipamalas ang kanyang galing sa big market team kagaya ng team ng Los Angeles Lakers na will only benefit him mga idol in the future. Kung patuloy na maganda ang kanyang ipapakita sa Lakers ay lalong tataas ang kanyang value. For example na lang mga idol, si Dennis Schroeder, two million lamang ang kontrata, naglaro sa Lakers at napakaganda ng performance, and then next summer, naging times ten, twelve million per year na ang kanyang sasahurin. Pero anyways mga idol, let me know kung ano ba ang inyong opinion sa loobin patungkol nga dito sa contract extension ni Jarred Vanderbilt sa team ng Lakers. Komento nyo lamang yan.